Magandang hapon mga kasari at welcome sa tindahan ni Ening. Nandito na naman tayo ulit ngayon para uh, magchika-chika about sa mga pangyayari dito sa ating uh, tindahan. Ako ay may share sa inyo na nangyari dito sa aking tindahan na maraming nakaka-relate nito kasi alam ko uh, marami din ang, ang ganitong pangyayari sa inyong mga tindahan at naranasan nyo na rin ang ganitong pangyayari sa Uh, inyong tindahan guys. Uh, ito ay about doon sa customer ko na nagmarites doon sa kabilang tindahan at yung may-ari ng tindahan ay sinabi niya sa akin. At ito guys is about sa customer ko na nagmarites doon sa kabilang tindahan. Kaya lang yung may-ari ng kabilang tindahan nagsumbong sa akin kasi nga Uh, pinagalitan daw niya doon yung customer na yon kasi doon daw umuutang tapos dito daw bumibili sa akin. So ngayon nag-usap kami nung may-ari ng uh, tindahan guys. <laughs> At ito yung nangyari kasi yung, yung suki niya na yan, kamag-anak din naman nila, pamangkin yata niya yung lalaki, tapos yung babae hindi taga rito sa amin, dayo na nakapangasawa dyan sa pamangkin niya. Doon yan bumibili sa kanila, hindi naman yan bumibili dito sa akin. Nagpupunta lang yan dito bumibili pag ano sa wifi kasi nga may tinda akong voucher, yung code na sa piso wifi. So ngayon, uh, yung isa pang kapitbahay na tindahan, inutusan daw yung napunta dito sa akin na tanungin kung dito na nga daw ba bumibili. Ngayon, <laughs> ah, sabi ko, di naman yan bumibili dito sa akin. Yung binibili lang nila is yung ano lang, yung piso wifi, yung code nga lang ang binibili. Tapos yung, yung customer daw na yun, ah, nagsumbong daw doon na bumili sa akin dito ng pansit canton na itim na daw yung ah, laman. So ngayon, di, sinabi sa akin ngayon nung may-ari ng tindahan na yun daw ang sumbong doon. Nung tinanong nga siya na kung dito siya bumibili, nagsabi daw na, ah, hindi na ako bumibili doon kasi yung paninda doon puro expired. <laughs> Hindi ba mga kasari? Ay naku, na parang nakakainis na nakakatawa. So sabi ko, ay hayaan mo at pag napunta dito yan, kasi dito naman yan bumibili ng ang voucher, uh, sabihan ko siya na bakit hindi niya ibinalik sa akin kung nakabili, nakabili pala siya ng expired, hindi ba? O di, uh, nag-usap-usap kami ngayon nung may-ari ng tindahan about nga dyan. Sabi ko naman, hindi yan dito bumibili. Voucher lang binibili niyan. At minsan, na, na, yun nga, nakabili sa akin ng pansit canton na Lucky Me Pansit Canton na yun daw ang sinabi niya na ano, na expired daw. At saka yung binibili lang dito niyan is popcorn, mga ano lang, pangdagdag-dagdag lang na mga chichirya sa kanyang binibili na voucher.
Ngayon guys, ilang araw din na hindi napakita dito sa akin yung, <laughs> yung babae. Siguro baka natakot na sinumbong sa akin. Ewan ko kung nalaman niya. Ngayon mga mahigit one week, bumalik dito bumili ng, ng voucher. So, so tinanong ko siya, sabi ko, ah, nagsabi ka daw doon sa <laughs> kabilang tindahan na nakabili ka dito sa akin ng expired na pansit canton. So ngayon, sabi niya, ah, ano naman, ah, naluto naman namin yun. So ano, ano ang sinabi mo na expired yung pangapaninda ko dito? Sabi ko. Eh kasi sabi niya pag ano na daw, pag medyo may kulay na daw yung, yung pansit canton, siya naman nagsabi na expired daw pag ganyan. So sabi ko naman, dapat kasi binalik mo dito sa akin para palitan natin kasi binabalik ko naman yan sa ahente pag yung mga B O. Kasi minsan kahit hindi expired guys, merong mga pangyayaring ganyan na, na iba yung kulay o walang sauce, 'di ba? Mayroong mga pangyayaring gano'n na walang mga sauce, kulang yung mayroong tig isang piraso lang, yung isang piraso, 'di ba? Ah, ano yan eh, ah, hindi naman siya dalawa, pero 'di ba makapal. Pero minsan may nangyari din dito sa akin na manipis lang siya, parang hati yung, yung noodles. So yung bumili, binalik sa akin. Siyempre pinalitan ko, tapos binabalik ko naman yan sa ano, sa ahente, yung mga B O. Sabi ko sa susunod, huwag kang ganyan kasi, ah, masisira din yung tindahan ko eh. Sasabihin mo doon na puro expired yung paninda ko dito at hindi naman expired. Kahit tingnan natin yung ating, aking mga paninda. Tapos, ah, nagsabi pa kasi sa akin yung may-ari ng tindahan na, ah, thirteen pesos lang daw yung, yung pansit canton ko. Eh, sabi ko naman, andyan naka, ano, yung, ah, naka-display yung presyo. Sabi ko, tingnan mo, may mga presyo lahat ng aking mga paninda. Kasi take fourteen pesos nga yan. So ngayon, sinabihan ko yung babae, huwag kang ganyan kasi mapa, ma, masira yung aking ano, eh, tindahan pag sinabi mong lahat naman ng paninda ko expired. Di naman lahat ng paninda ko expired. Kahit tingnan mo, ano yan, mayroong ganyan minsan na sa factory yan galing na kahit hindi expired, ah, medyo may kulay yung laman ng noodles. So ibalik mo lang at palitan naman natin. Yun lang ang sinabi ko. Mahinahon lang yung pagkasabi ko naman doon sa customer. <laughs> At diba guys, hindi, hindi talaga natin maiwasan no, na imarites tayo ng ating mga customer doon sa kabilang tindahan pag sila ay sinita. <laughs> Pag sila ay sinita kasi yan kapitbahay ko na tindahan yan, mahilig yan manita. Kailan lang sinita din ako dito na ano daw, ah, mura daw yung aking paninda na Swakto na soft drinks, mura. So sabi ko naman, sixteen pesos na din yung tinda ko niyan. Siguro nung dati nabalitaan mo na tag fifteen kasi hindi pa yung nagtaas. At saka old stock ko pa. So ngayon bago na, bago na namang pamili yung aking mga soft drinks. So, syempre, uh, tataasan ko na rin basta tumaas din yung, yung puhunan. Alangan naman na magtinda ako ng mura na mahal yung kuha ko. At yun guys, ang, ang mga pangyayari minsan sa ating tindahan na may mga tumer talaga tayo na hindi natin mapagkatiwalaan at pilit tayong sinisiraan din doon sa kabilang tindahan. Pero mo sasabihin niya na mura yung aking pansit canton dito. trese lang isa <laughs> na naandyan yung presyo sa aking, sa aking lagayan na fourteen pesos. O, diba? Yun ang ano natin guys, minsan sa ating mga customer na mahilig silang manira ng tindahan. Mga ganyang customer ay hindi natin pwedeng pagkatiwalaan. Hindi yan maganda sa may mga, sa may-ari ng, ng tindahan. Nasisiraan mo yung uh, tindahan na puro expired yung aking paninda. So, nanghingi ng sorry sa akin yung babae. Sabi niya, ate sorry kasi uh, naano lang ako doon. Kasi siya naman ang may nags-, ang nagsabi na pag may kulay daw is expired na. Okay nga lang yun kahit, kahit expired. Kasi minsan di naman natin napansin eh. Diba? Di naman natin mapapansin na mayroong nangyaring ganyan. Pero sabi ko, ibalik mo sa akin at papalitan natin ng bago para hindi masayang yung pera mo na ibinili mo sa akin. Pero ang sabi naman niya, kinain naman namin yon kasi uh, hindi naman daw, hindi naman daw sira. Ewan ko kung anong pangyayari doon, bakit naiba yung kulay ng noodles. <laughs> Ay, nako guys, ganyan talaga ang buhay ng tindera, no? Marami tayong nai-encounter na iba't ibang, iba't ibang problem dito sa ating tindahan. At sana sa mga kapwa ko tindera, kapwa ko tindero, uh, titingnan din natin yung ating mga paninda minsan na baka may expired na. Pero nung pagkatapos noon, inusisa ko yung aking mga, no, mga Lucky Me, walang expired, malayo pa. Next year pa ang expiration ng aking lahat ng mga noodles. Talagang, talagang inano ko, inisa-isa ko tingnan yung expiration. Kasi hindi naman box-box yung ating mga noodles, di ba? Ah, uh, paunti-unti lang naman. So makikita natin kung may expired. So wala namang expired. Siguro factory defect yun, kaya ganun ang nangyari. At yan lang guys ang isi-share ko sa inyo ngayong araw. At sana kung sa may mga nakarelate dyan, comment lang kayo guys. At hanggang dito na lang ang ating chika ngayong hapon. At don't forget to like, subscribe, and share sa aking mga video. Tindahan ni Ening guys, ang aking channel. At hanggang dito na lang. God bless us all. Bye-bye sa inyo guys. Ingat palagi.